At nasa linya na po natin si Ginoong Jocel de Guzman, ang co-founder ng Scam Watch Pilipinas. Magandang hapon, buenas tardes, Jocel de Guzman. Yan po yung isa sa mga amigo natin yan, ha? Mga kasama natin yan. Jocel, magandang hapon, buenas tardes.
Magandang hapon, Senyor. Salamat po sa pag-imbita sa amin dito.
Mm-hmm.
At sana makatulong po tayo at least bago isang taon.
Tama. Hindi yun ang, hindi, hindi ako, hindi ka dapat magpasalamat sa amin. Magpapasalamat kami doon sa matutulungan natin at kung anong mga gagawin nila doon sa mga biktima na at saka, at saka maaaring maging biktima. Ang pag-uusapan nun namin may kinalaman dito sa mga scam na scam na ito. Iba-ibang klase ng scam eh, di ba? Okay, pag-uusapan nun namin yan.
Oh, marami po yan.
Okay, Sel, um, unang-una, ano-ano bang klase ng mga scam na mga, pag sinabi nating scam, mga, mga panloloko yan, di ba? Iba-ibang mga pamamaraan yung ginagawa nila online. Mas mabisa yung online eh. Mas mabilis eh. Tama ba?
Opo, ah, ang, kasi ang nangyari ngayon, ah, dahil nagkaroon na tayo ng digital life, halos yung buhay natin, kalahati or mas marami sa buhay natin, ay nasa online na ngayon, di ba?
On, puro, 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 ayon, okay.
Oo, yung online transaction, nagba-, nagbabangko na tayo ngayon, di na tayo pumipila sa bangko.
Hmm.
Ah, madalas, ay, oh, digital banking nang ginagawa, yung mga e-wallet din natin.
Okay.
So, lahat ng ito nagbago nung nagkaroon ng pandemic. At ito yung nakakatuwa dahil, ah, yung digital economy natin tumaas dahil nga medyo naging active tayo sa ating mga digital transaction. Kasi yan ang buhay natin eh. Ah, pumapatak ng two trillion ah, yung, yung digital economy natin. That's nine percent of the total, ah, G, ah,
G N P. Yung mga tinatawag natin. Basta yung kinakata, basta yung kinikita ng, ng, ng bansa.
oo, G N P natin. Yeah, nine percent. Eh dahil ganun kalaki yan, ah, senyor, eh nandyan yung mga scammer.
Okay. Naku.
So gusto rin nilang magkaroon ng piece niyan. So kaya kung mapapansin nyo yung evolution ng, ng scam, ah, lahat po ng naging scam, organized crime. Hindi po yan gawa ng isang individual. Hindi po yan isang tao lang. Kung isang tao lang yan, mas madali na pong mahuli kasi may digital footprint.
Aha. Aha.
Pero dahil po organized crime, gumagamit po sila ng mga iba't ibang teknolohiya, okay? Ah, para mang-scam ng tao. At ang pinaka-popular dito, at ang laging nagagamit, at kahit na mahigit isang taon na naming sinasabi na huwag gawin, eh marami pa rin nabibiktima. Ito yung tinatawag na phishing. Yung phishing, senyor, ito yung nililinlang ka para mag-click ka ng nangingisda.
Hindi nangingisda ah. Hindi nangingisda ah.
Oo, nangingisda.
Kasi magandang pakinggan eh. Fishing. Pero iba pala yan.
Phishing.
Nanlilinlang. Okay. Paano ka nililinlangin nila?
Nanlilinlang. So ang gagawin nila, medyo yung mga men-, magpapadala ng mga mensahe sa'yo, mapa-text man, sa email, sa messenger, o kaya sa Facebook, tatakutin ka nila.
Okay.
Tapos para i-click mo yung link. Pagdating mo sa link, halimbawa, pagdating mo sa link, Kung bangko man yung nag-message sa'yo, akala mo yun yung website ng bangko, pero hindi pala. Sample, sample lang po sa mga kaibigan natin sa Union Bank. Sinabi, Union Bank. Tapos pala yung nakasulat doon sa website, eh sobra ng I nang hindi mo na napapansin. Di ba?
Oo.
Union, so Union plus I.
Yung mga spelling, yung mga spelling, di ba?
Yung mga spelling.
Oo.
So akala, pero akala mo totoo. So ang gagawin nila ngayon, gusto ka nilang mag-input, ipasok mo yung username at password.
Oo.
Pag ginawa niyo po yon, makukuha na po, ma-access na po nila yung bank account niyo.
Okay.
So, yun po yung phishing at marami pa rin nabibiktima kasi ang ginagamit nila pananakot, either mawawala yung pera mo.
Bigyan mo nga ako ng sample ng pananakot. Halimbawa, meron akong isang negosyo. Ah, kasi hindi ko malaman kung anong nangyari dito sa isang kaibigan ko na smoothly, ayos ang kanyang negosyo ah, sa pagtitinda niya ng isang bagay, and then all the while, bigla siyang na-depress. At hindi namin malaman kung paano gagawin namin sa kanya. Ah, depressed na lang siya. At tapos dinadala sa ospital, hindi malaman ng ospital kung anong sakit niya, kung anong pinagmulan. Napakahirap eh. Napakahirap.
Opo, opo. So yung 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 sa halimbawa dito, sasabihin sa'yo, ah, kung telco yung magpapadala, ang sasabihin sa'yo, "Oh, yung rewards mo mag-e-expire na. Kailangan mong i-click yung link, kung hindi, hindi mo na magagamit." Yun yung mga sample. Tapos may link yun. Yung link, ito yung may mga naka-underline sa text.
Okay.
Pag kinlik nyo po yun, ah, papasok kayo and then makikita nyo, mag-i-input nga ng password nyo and then ma-access na nila.
Aha.
Yung iba namang example dito, sasabihin na, ah, yung Meralco nyo mapuputol, kailangan mong i-click yung link. Yung iba naman, dahil uso yung online shopping, ah, at hindi na rin natin alam kung ilan yung mga in-order natin sa mga online shopping application, sasabihin, ah, kami po yung magdi-deliver ng in-order nyo, ah, nawawala po kami, pwede po bang paki-update yung address nyo?
Aha.
So may link ulit yon.
Ah.
So pag kinlik mo yon, magpa-ipapasok mo yung mga details mo, ma-access na rin lahat.
Nako. Aha. Nako talaga.
So yun po yung mga sample ng mga link. At kapag investment naman po, ah, dito naman po yung mga nag-o-offer ng mga crypto, so ang sasabihin sa'yo eh, ah, magdodoble, magtitriple yung pera mo sa isang buwan, so mag-invest ka lang ng fifty thousand.
Iyon, palagay ko doon nadali yung kaibigan ko. Okay, na medyo na, na kasi bilyon-bilyon eh.
Yun.
Ang uh, ang uh, inaano eh, ang uh, hina, hinahabol sa kanya, tinethreat eh. May threat eh. Ang bigat eh.
Oo, yun. Naku, nakakalungkot. Dapat po mag-report na po siya sa mga kinauukulan.
Nalulungkot nga ako talaga. Dahil nga de, na-depress na eh. Na- Naepekto na pati utak eh. Ang hirap niya. Yan, ganun po kahirap ha, kapag oras po na naging biktima kayo.
Oo.
Pati utak nyo, depe- hindi na kayo makatulog. Di ba? Tama ba?
Opo.
Tama ba, Da, Jocel?
Yun po, may, may, meron po kaming mga, may, may mas malala pa po dyan, may na-encounter kami, dalawang beses po siya na-scam. Una, na-scam siya ng fifteen thousand. Tapos, biglang may nag-message sa kanya, tutulungan kitang ma-recover yung pera mo. So, ganito. Pero kailangan mo magbayad ng sampung libo. Umutang siya ng sampung libo para ma-recover yung, ah, fifteen thousand.
fifty thousand. Oo.
Tapos, scammer din pala yung tutulong. Ayun. Tapos, ah, ang sabi ng pamilya, hindi, hindi kinaya at na, as, ay, yung kahihiyan at walang-wala na siya. So, sa halagang twenty-five thousand, nagpakamatay po siya.
Naku.
So, so <laughs> sa mga, kaya po hindi po natin dapat, ah, ipagwalang bahala yung, yung mga scam na yan.
Napakabigat yan. Bahala. Aha, aha. Aha.
So kaya po yung, yung, yung ginagawa po namin lalong-lalo na ngayong holiday season,
Okay.
pinupush po natin kasi yung gobyerno natin may mga reporting channels.
Okay.
Pero ang sasabihin ko, senyor, tatapatin ko na po kayo. Kasi yung Scam Watch Pilipinas, ang tinuturo po natin, prevention.
Okay.
Okay? Para hindi po ma-scam yung mga tao.
Aha.
Pero pag na-scam po kayo at nakuha na yung pera nyo, ah, ninety-five percent po hindi na po marirecover yung pera.
Okay, liwanagin natin yan, ha. Pag na-scam kayo, ninety-five percent mahirap na ho ma-recover ang pera nyo.
Oo. Recover ang pera.
Okay? So, ano ang pinakamaganda nating maipapayo naman sa kanila?
Okay.
Kung na- na-scam na, kasi ang hirap eh.
Okay. So halimbawa, na-scam na po kayo, ah, kailangan pa rin po nating i-report, la-, lalong-lalo na po, ah, yung Cybercrime Investigation and Coordinating Center, ah, attached agency po yan ng D I C T, kasama rin po dyan yung D I C T, National Privacy Commission at National Telecommunications Commission.
Oo. Aha. Okay. Aha.
Gumawa na po sila ng hotline. Ito po yung one three two six. So tumawag lang po sila doon, open po yan twenty-four seven. Hindi po A I ang kakausap sa inyo pag tumawag po kayo. At usually kasi, senyor, yung mga kaibig, yung mga kababayan nating na-scam, kahit alam nilang wala ng chance, ang gusto lang nila may makausap eh, magabayan kung ano yung mga dapat gawin, di ba?
Tama, okay.
So dito sa one three two six, one three two six, i-dial nyo po yan sa cellphone nyo, diretso one three two six.
one three two six. Ah. Okay.
Ang mga tumatao po dyan, cyber forensic agent.
Okay.
So lalong-lalo na yung isa pang pinakausong scam, pag na-hijack po yung Facebook account nyo, uh, within twenty-four to forty-eight hours bago po mapalitan yung mga password at credentials nyo, uh, dapat po tumawag po kayo sa one three two six at i-guide po nila kayo kung paano ito marirecover.
Aha. Okay.
Ngayon po, kung na-scam na po kayo at naging biktima na kayo ng scam at may nakuhang pera na, ang una nyo pong gagawin, tawagan nyo po yung bangko nyo muna bago po kayo mag-report sa one three two six. Kasi ang
But tawagan muna, tawagan muna ang alin?
tawagan po muna yung e-wallet o yung bangko nyo kung saan nawala yung pera.
Yung bangko, iwawarn, i, uh, bibigyan na natin sila ng impormasyon na na, na na-scam ako.
So halimbawa, oo, ku-, kumbaga Inform na natin, let's say kung GCash man yan, inform na natin si GCash na na-scam ka para hindi na sila makakuha ng pera o kung, kung ano man yung bangko para hindi na ma-access yung account.
Okay.
And then after po noon, yung mga detalye, screenshot nyo po lahat yung mga conversation nyo.
Aha.
Tapos tumawag po tayo sa one three two six, hihingin po nila yan para at least makapag-imbestiga. Ngayon, senyor, marami kasi ang mga Pilipino yung ayaw mag-report, either nahihiya.
Nahihiya, yun nga, yun ang mabigat eh. Ah, mukhang kaya ang nangyayari, dinidibdib nila, eh, sila ang naepektuhan ng husto. Ah, kaya nagugulat na lang kami, mga, ano nangyari sa kaibigan natin, ba't ganon? Eh, ang ayaw, baka kako na scam yan, hindi lang natin, hindi lang niya sinasabi dahil nahihiya sa atin.
Oh.
Eh, problema, eh, the more na nahihiya siya, the more na lalong lumalala yung kalagayan niya eh. Yun ang, yun ang problema, Jocel.
Oh, to, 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 totoo po yun. Totoo po yun. So, ah, kapag nagpa-report na po kasi tayo, um, ang akala nila, ay, hindi ko na mababawi yung pera ko. Pero senyor, alam niyo po ba, noong twenty twenty-four, may mga eleven thousand ang tumawag sa one three two six. At dito, ah, hindi ito binabalita, pero si Senator, si Senator Gatchalian ang nagsabi nung budget hearing ng D I C T na dahil sa mga tumawag na ito sa one three two six, ah, nakatulong po ito sa investigasyon ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center at yung mga impormasyon, natuntun po nila kung saan yung mga scam hubs na to.
Okay.
eleven po yan, kasama po dyan yung Bamban, yung Porac, yung Pasay.
Aha.
So, na-, binaba po ng C I C C sa Department of Justice, sa P A O C, at sa P N P Anti-Cybercrime Group at sa N B I yung mga impormasyon na yan. Kaya po natin natunton at na-apprehend at naipasara yung mga scam hubs. Ayaw po nilang sabihin na may capability po yung, yung C I C C, pero sinabi na po ni Senator Gatchalian yan. Kaya po napaka-importanteng mag-report kasi ang kalaban po natin, mga organized crime.
Nako.
So, yun, yun lang, yun, yun lamang po, medyo uulitin ko, kailangan po prevention at kailangan po mag-report.
Okay. Aha.
Ah, meron pa, ah, senyor, yung mga biktima ng scam, ah, dapat tumawag sa one three two six.
Sige.
Pero paano naman, let's say, tayo na nakaka-receive ng mga spoofing scam, ito yung ginagaya yung mga le-, lehitimong kumpanya, di ba?
Mhm.
Katulad ng Globe, Maya, GoTyme, nakala mo totoo, pero lahat ng yon may link.
Mhm.
Ang pwede po natin gawin dyan, or kahit makatanggap pa tayo ng mga text scam, i-screenshot lang po natin gamit ang ating mga telepono. Tapos, gamitin po natin yung eGov app ng D I C T, yung eGov P H super app ng D I C T. Meron na po silang function doon na ang tawag po nila ay e-report. I-click nyo lang po yung scam, And then, ipadala nyo lang po yung, yung screenshot na yon at yung detalye na yon, kung meron po silang technology under kay Sec, uh, Usec Dave Balmerol, makukuha na po nila yung mga detalye ng screenshot. And then binibigay po yan sa C I C C para ma-process. So noong twenty twenty-four, mga fifteen thousand naman po yung mga nakapag-report na po doon at nakatulong din po sa investigasyon.
Okay. Okay.
Ngayon po, kung mapapansin ninyo kung dati bago, bago naipasara at pinagbawal ni Pangulong, uh, Marcos yung, yung B B M bago ito i-, i-ban, ngayon wala na. Nabawasan na po yung natatanggap nating mga text scam na galing sa prepaid number. Ah, ngayon po, ang ginagawa po nila, ginagaya naman po nila yung mga lehitimong kumpanya. Ito po yung spoofing scam. So dito po, ang dami po kasing nabiktima kasi akala nila, senyor, ang galing talaga dahil official text channel eh, official S M S channel.
Parehong-pareho, pero hindi lang natin makita kung ano diferensya.
Parehong-pareho, oo.
Oh, pero merong isa na diferen- na diferensya na hindi natin mapapansin.
Pero may link.
Tama? Aha.
Oo, halos parehong-pareho.
Oh.
Pero yung, yung pagkakaiba nito, meron siyang
Yung spelling o yung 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 forma ng letra.
Oo, yung forma ng letra, pero kasi ginagamit na rin ng A I eh.
Aha.
So yung sentence nila medyo tama na rin.
Ah. Aha.
Pero yung pagkakaiba nito may link. Yung link, ito yung naka-, please click the link, naka-underline po yun na kulay blue, huwag niyo pong i-click.
Aha.
Ah, yun po, ang dami po kasi na tinatakot sila eh. So halimbawa po, ang sasabihin nila, ah, hindi mo na ma-access yung pera mo sa e-wallet mo. So mag-expire na yung rewards mo. So yung mga kababayan natin, ah, natatakot, akala nila legit. So nagki-click sila ng, nagki-click sila ng link. So ang dami na po yan, may mga digital bank. So kapag, ah, ang dami na rin, biktima rin po yung mga kumpanya, kaya ang ginagawa po nila ngayon ay eh, nagbibigay na rin sila ng mga advisory na huwag magki-click ng link. So ganun po karami ngayon. Yun po yung pinakauso ngayon, senyor.
Mm.
Dahil nawala na yung mga scam hubs, ah, nandito na sila ngayon sa spoofing scam na gumagamit sila ng isang makina na mobile na umiikot yan at doon nila ginagaya yung mga lehitimong kumpanya.
Wow.
So kaya paulit-ulit po kami, huwag po kayong magki-click ng link. So yun.
Huwag magki-click ng link. Maliwanag.
Opo.
Ayan. Basta may nakita kayong ano, up, may, magteka-teka muna. Tama? Teka-teka, mag-isip.
Opo, teka, teka muna.
Oh, yun nga, narinig ko nga pala sa kay Senyor, kay Jocel de Guzman, dun sa Senyor Balita, na huwag mag-click ng link. Yan, yan lang lagi-lagi.
Po.
Yan, yan ngayon ang pinaka-importante.
Yan ang pinaka-importante. At dahil po, ah, ang isa pang tinuturo natin para hindi rin po sila mabak-, mabiktima, senyor, napakarami po kasing klase ng scam.
So yung mga kababayan po natin, hindi na po sila nakakasunod. Kami rin po medyo nagugulat, di ba? So kaya po ang tinuturo po namin, behavioral change. Naalala niyo po ba nung bata tayo, ang anong unang tinuturo sa atin nung bata tayo, kapag hindi mo kakilala, huwag mo lalapitan.
Oh, siyempre.
Kakausapin.
Oo.
Huwag kang tatanggap ng pagkain o kahit anong bagay sa taong hindi mo kakilala.
Siyempre.
Di ba? Huwag kang sasama sa taong hindi mo kakilala.
Oo. No. Oo.
Yung mga bagay-bagay na po yan, hindi po yan naituro sa atin sa digital. Wala pong nagturo, hindi po yan kasama sa curriculum dati.
Ngayon. Mm-hmm.
So bigla nung after ng pandemic, yung buhay natin naging digital nga, natin alam.
Aha.
Kasi social media capital of the world tayo, akala natin marunong na tayo. Pero anong pagkakaiba nun?
Oo.
Madali tayong magtiwala, senyor. Kaya ang tinuturo po namin, may apat na attitude kaming tinuturo.
Okay. Apat na attitude. Ah, okay, isa-isa lang.
Attitude.
Sige, apat.
Okay.
Mm.
Yung unang-una po, ito po yung ito po yung uh, magduda. So kapag nagduda po kayo, kapag too good to kapag too good to be true na, halimbawa sasabihin, oh, nakakita ka ng iPhone Pro Max sixteen, tapos limang libo lang yung halaga, magduda ka na.
Magduda.
Hindi ba? Kapag sinabi na, kapag sinabi na oh, yung, yung pera mo, mag-invest ka sa akin dito, um, magti-triple, magiging five hundred thousand yung, yung sampung libo mo, magduda ka na rin.
<laughs> Mm.
Kasi hindi normal yun eh.
Okay.
Pag hindi normal, magduda tayo.
Okay.
Yung pangalawa, magduda.
Isa, magduda. Okay. Mm.
Yung pangalawa naman po, ito po yung magdamot. Okay?
Magdamot.
Magdamot. Ah, naku, lalo na po ngayong Kapaskuhan, magdamot po tayo sa online. Kasi po, ang ninanakaw sa atin, mga personal information.
Okay.
So, wag po tayong basta-basta mag-share ng personal information.
So hindi tayo hindi tayo mapagbigay.
Ano po?
Madamot tayo.
Huwag tayo magbigay.
Madamot.
Madamot. Kasi po, halimbawa, yung mobile number po natin, kapag shinare po natin yan sa Facebook or sa social media accounts natin, yan po yung access nila sa e-wallet.
Ah.
Yung email naman po natin, yan naman po yung access nila sa digital banking services, sa mga digital banks natin.
Okay. Wow.
Uh, nandyan pa yung may mga iba kaming nakikita na nagsishare ng lisensya, ng passport, di ba? Huwag din po natin i-share kasi pati yung mga birthday, uh, yan, yan po, ipagdamot po natin.
Nako.
Pero yung dapat natin ipagdamot, senyor, ito yung tinatawag na O T P.
Okay.
Ito po yung natatanggap nating numero. Uh, ito po yung natatanggap nating, yung one-time password, ang ibig sabihin ng O T P. Ito po yung natatanggap nating numero para maka-access po natin yung mga digital banks natin.
Okay.
Kasi yung O T P pong yan, binibigay lang po yan sa mga gumagamit ng telepono. So walang access po yan. So ang ginagawa po ng mga scammer, pag na-access na yung e-wallet nyo, halimbawa, kahit na may nakuha nila yung password, tatawagan kayo.
Okay.
Sabay sasabihin na kung credit card man yan, naku, i-upgrade natin yung credit card nyo, yung credit limit.
Pero may papadala kaming impormasyon sa iyo. May papadala kaming apat hanggang anim na numero para makasiguro kami na ikaw talaga yung tinatawagan namin.
Wow, talaga galing ah. Okay.
Okay. Ngayon, ibibigay ko yun.
Very convincing ha.
So, oh, very convincing.
Very convincing para sumunod ka ha. Mm, okay.
So, mat- makakatanggap ka ngayon ng anim na numero. Yung anim na numerong yon, isi-share mo ngayon. Doon po, nag, doon po nakukuha yung mga pera kapag na-share niyo na yung one-time password na yon.
Ayun. Wow.
Ah, ngayon po, para sa mga kababayan natin, yung mga scammers po, hindi po nila sasabihin, pahingi ng O T P or ano po yung O T P nyo, hindi po nila sasabihin yung O T P na word. Ang sasabihin po nila, ah, pa- para ma-verify namin, magpapadala kami ng verification code. Ganun po yon. Magpapadala po kami ng anim na numero, ah, just to prove. Magpapadala po kami ng mga secret code, hindi po ba? So wag po tayo magbibigay ng apat hanggang anim na numero dahil yung O T P, senyor, ginagamit lang yan pag in-access mo na yung digital bank mo eh.
Oo. Nako.
Hihingan ka ng O T P. So hindi po yan sineshare sa mga messages.
Okay.
Pinapasok po yan kapag in-access mo na yung app, yung digital bank app mo, yung e-bank app mo, o kung ano pang app, doon lang po yan.
Okay. Mm.
So, yun po yung pinaka-importante kaya po magdamot.
Okay.
Yung pangatlo, okay, magdamot.
Pangatlo, magdamot. Di una natin, magduda, magdamot.
Yung pangatlo, ito po yung pinakagusto ko.
Ano yung pangatlo?
Mang-snub.
Ano, ano, no?
Okay? Mang-snub. Okay? Mang-deadma, mang-snub.
Mag-snub, snub.
Isnabin po natin.
Oo.
Okay? Pag hindi po na, alam nyo kasi masyado tayong hospitable eh, as, as Filipinos.
Ayan, ayan.
So kahit hindi natin kakilala, sinasagot natin. Pero sa totoong buhay, pag may lumapit sa'yo hindi mo kakilala, matatakot ka.
Oh.
Pero dito, kapag may nag-message sa'yo na hindi mo kakilala, di ba, lalo na yung mga job scam.
Oo, natural.
Sa job scam kasi, bigla kang o-opera ng trabaho, akala mo special ka eh.
Ayun, oh. Oo.
So akala mo totoo, di ba?
Oo.
Pag hindi mo kakilala yung numero, isnabin po natin. Kahit po nananakot pa yan. Halimbawa, sasabihin, o taga Meralco ako, puputulan ko yung ilaw mo, kailangan magbayad ka, ito yung link.
Oo.
Isnabin po natin. Tayo po yung maghahabol kasi kung job scam man yan, kung loan scam po man yan, hindi nila kayo hahabulin eh. Usually, may proseso. Kapag wala po dun sa tamang proseso, ibig pong sabihin, scam po yan.
Ayun.
So pag hindi po natin kakilala, wag po natin papansinin. Isnabin po natin. Ito po yung pinaka-safest way. Ito po yung pinaka-safest way.
Snub. Okay. Isnabin nyo lahat. Okay.
Sabi nyo, at yung pinakahuli, ito yung pinopromote natin, magsumbong.
Oo. Ayun.
So, kapag let's say na-scam po kayo at hindi nyo kakilala yung suspect, uh, sa one three two six po kayo tumawag.
Magsumbong. one three two six. Okay.
Sisumbong po natin.
Okay.
Ngayon, kung kakilala nyo naman yung suspect, eh, dumiretso na po kayo sa P N P Anti-Cybercrime Group. Kasi kung may suspect naman kayo, let's say, um, meron kang legit seller, di ba?
Okay. Oo. Aha, aha.
Tapos iba yung pinadala or tinakbo yung pera mo, ah, yun, kasi may suspect ka na.
Ah. Aha.
So may proseso na po yun.
Okay. Okay.
Ibini, at tumatawag lang po tayo sa one three two six kung yung mga nabiktima, eh wala pa pong, ah, hindi pa po natin kilala yung suspect.
Okay.
So yan po yung apat na yan. Yan po yung magduda, magdamot, mangsnab, at magsumbong sa one three two six. Yan po yung pinopromote natin, ah, senyor.
Okay. Okay, sige. At least, kahit na tayo medyo, wala na tayong oras ng uh, konti, ha, pero may mga nakuha na kami. Tatandaan namin itong apat na importante na dapat nating isaalang-alang.
Aha.
Okay?
Opo. Yan po yung kontra-scam attitude.
Sel, maraming salamat. Baka sa susunod na pagkakataon ulit, uh, anyayahan ka namin. Eh, medyo nagkaroon na tayo ng kapos ng oras at marami tayong commercial na naka, ala, nakaantabay lang. Ha? Anyway, um, okay, salamat din at nabigyan kami ng liwanag, lalong-lalo na po itong mga naging biktima at magiging biktima pa ng tinamaan na magaling na, na scammers na yan.
Salamat, senyor, sa opportunity.
Okay, si Jocel de Guzman po, maraming salamat ng Scan, uh, ng Scam Watch Philippines, eh, o Pilipinas. Maraming salamat, Jocel.